Magkano po ang broccoli mo? Magkano yung ganyan? I think ang kilo ng karne no is parang almost less 100 eh. Ang nanay ko ang bumubuhay sa amin. Ang nanay ko ay marunong magluto. We want to good service at the good price. Yung fair lang. Sabi ko, ito na yung nasimulan kong negosyo, ito na yung papalugain ko. Punta tayo sa palengke. Kailangan fresh palagi ang aming isineserve. I wake up early in the morning at around 4 o'clock and do, ibig sabihin, piniprepare ko na yung self ko para pumunta sa palengke.
Okay.
We started 1982. Kasi during that time, yung house ng mother-in-law ko ay very near, just a corner from the BLTV company. Nag-resign ako noon sa Manila to help my husband poultry business. At the age of 70, I'm still, thank you Lord, I'm still strong to keep my everyday work, ano. Ay, good morning! Magkano koli? Aba, 350 na. Oh, mahal ano. Mahal ang gulay bagyo. Magkano po ang broccoli mo? Ay, sa inyo, pahinga ako listahan. Merong ballpen. Ang isang bagay na hindi ko makalimutan ay yung aking kodiko, pamamalengke. Kailangan sinusulat mo yon para alam mo kung ano yung bibilin mo. Repolyo po, 120. Pahingi akong labanos, pechay, okra. Meron pa ba akong okra? Meron pa. Sige, bigyan mo ako ng kalahating okra. Oh. Sa pamamalengke ko, ako mismo pumipili para hindi nasasayang. Kailangan hands-on ako kasi para at least ma-maintain ko yung quality ng food na sineserve namin dito sa restaurant. Magkano yung ganyan?
How many? Gadaw. Oh! Ay, gadaw.
Doble mo ng plastic.
27 milyon.
My business helped me keep me strong. At the age of 70, I'm still kicking and alive, ano?
Nagka-focus yan. Ay schedule. Wala.
Ito niluluto namin yung kare-kare.
Ako ay panganay na anak ng aking magulang. Ang tatay ko ay from Bicol, ang nanay ko ay from Lucban. Ang nanay ko ang bumubuhay sa amin. Ang nanay ko ay marunong magluto. During my early age, na-expose na ang mind ko eh. Siguro mga graders pa lang ako, sinasama ako ng nanay ko pagluluto ng mga ulam pampiesta.
Ang ibabaw ko na lang
We really grew up very poor. Namamasukan ako during my early age. Naglalaba ako para lang ako'y may pambaon. Nakatatak sa isip ko yon na balang araw siguro pakikinabangan ko itong natutunan ko. In time naman, nagtayo nga ng istasyon ng BLTV and Company dito sa aming site. Nakikita namin na may potential yung place kasi maraming passengers. We started cooking three kinds of viands or ulam, parang turo-turo lang. I think ang kilo ng karne no is parang almost less 100 eh.
Kaya hanggang mamaya na to. Hanggat
Hindi kasi ganun napakapakata nila yung
We're using Mang Tomas. I think this is one of the best brand. Lori? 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 Ito yung paksiw na lechon, kailangan i-boil mo with all the ingredients. And then, pag nag-boiled na siya, kailangan simmering lang ang apoy. Marami nag-approach doon sa aming luto kasi a very simple dish but very delectable, ano? And that was the beginning na nag-restaurant kami. Nung nagtayo na nga kami ng dine-in, di kumuha kami ng waiters. As time passed by, lumaki na lumaki.
Kaya po namin gusto kumain dito, masarap. And just po sa mga hindi pa po nakakapunta dito, tikman niyo po, masarap po talaga dito.
Halos araw-araw nandito ako, siguro mga baka 20 taon na. <laughs> Pasyalan nila para matikman nila ang luto dito.
Every day, meron kaming mga, siguro mga 30 to 35 kinds of ulam, including na yung vegetables.
Binabalikan ko kasi, bukod sa mura na yung pagkain nila, masarap talaga at malinis.
Almost 40 years na ako kumakain dito. Marami pong nagsulputan dyan ng mga kainan, mga fast food chain. Pero bumabalik po ako, nang nasisiyahan po ako sa aking kinakain dito eh.
Ma'am, yung sisig po ay ano, mga 7 na lang po, tapos yung dalawa na lang yung hamonado.
11:15 ay very few na lang yung pagkain. Kaya we keep on moving the kitchen and we cook something na marireplace yung mga nawala na. Marami kami naka-standby na naluluto. Katulad ngayon, nagluluto kami ng ground pork and then another set of lechon paksiw.
Nagsusulat po ng pa-order po sa customer online.
Siguro na-observe mo, marami kaming take out. In addition to that, meron kami sinusuplayan na mga 3 times a week from government offices.
Po, wala pong bopis. Ay ma'am, text niyo nga po kung saan po di-deliver, ma'am.
Dahil marami na akong regular customer, pinag-aralan ko yung catering. Actually, meron kaming catering. Kanina lang tumawag 11 o'clock.
Paminsan kasi bigla ang may ganun, biglang may order ng maramihan. So, prepare ulit kami ng another food.
Medyo stressful yun sa aming kitchen, pero kailangan alerto ka, no?
So, another salang ulit, another trabaho. <laughs> Pero okay lang. Business yan eh. Sige po.
We want to good service at the good price. Yung fair lang.
Late 90s, nang una ko ma-meet yang si Malu. Napaka-personal ng approach niya. Is if lagi siyang nagluluto ng para sa kanyang pamilya.
Parang very homely sila dito sa akin. Mahal ko ang aking mga customer. Kasi doon ka nabubuhay eh. I'm doing this business. Siguro number one is my family. At least, napaaral ko sila sa pamamagitan ng rest ng aming business. And also, for the people around me. Ibig sabihin, para matulungan ko sila hanggang sa kaya ko. This is one half of my life is F&M. Kumbaga, ito na yung naging bahagi ng buhay ko.